Si Moises, nung nagalit siya, napuno, napuno siya sa galit sa mga Ehip, sa mga Israelita dahil sa katigasan ng ulo nila. Yung sulat kamay ng Diyos, ibinalibag niya. Kung yun ang makikita natin, ibig sabihin ba mawawalan na tayo ng pananampalataya sa Diyos? Ako sa totoo lang, may nag-message sa akin kapatid. Kapatid, hindi ko, hindi ko kasi matanong ito. Kasi baka pagkamalian nila ako na may laban sa, sa aral. Ano yung tanong mo, kapatid? Sabi kong ganyan. Diretsuhin mo ko, sabihin mo kung ano yung tanong mo. Kasi sabi nila, nagtitinda daw ng alak si Brother Eli sa, sa Brazil. Meron daw mga picture, meron daw mga video. Sabi ko, maniwala ka sa sasabihin ko, kapatid. Sabi kong ganyan. Si Brother Eli, kung ano yung pinapangaral niya, yun din yung ginagawa niya. Kung meron mang nakitang alak do sa video, sa picture, sabi ko do sa kapatid, si Brother Eli, co-owner lang nung negosyo na yon. Meron siyang kasosyo na hindi kapatid. So, hindi makakapagdesisyon si Brother Eli one hundred percent kung ano yung ayaw at gusto niya na ilagay doon sa tindahan. Sabi nung kapatid sa akin, salamat sa Diyos, Brad. Kasi ilang araw nang gumugulo sa isip ko yun, sabi niya. Nung time na yun, naiyak ako, sabi ko, Panginoon, salamat sa Diyos. Kung naginawaan man yung kalooban ng kapatid, salamat sa Diyos. Ako ngayon, <laughs> masakit sa kalooban ko. Yung mga taong tinuring kong pamilya, minahal ko. Hindi ko alam, ayoko pong magsalita ng, ng hindi maganda. Pero isa lang po ang masasabi ko. Masakit po sa kalooban. Ganun pa man, sumasampalataya po ako at naniniwala na mayroon pong perfect justice ang Diyos. Inuulit ko po doon sa mga kumakalat ng mga chat, ng mga messages na meron daw po akong laban sa aral, meron akong laban sa mangangaral. Inuulit ko po, wala po akong laban sa aral, wala akong laban sa mangangaral. Bahala na po ang Diyos, mahal ko po ang kapatiran, mahal ko po ang mangangaral. Salamat po sa Diyos.